Hello, Ma'am Buen. Good morning. Heto, kinuha ko na dun sa barangay namin itong binigay mo na, ayan, pampaswerte. Citrin. Tanggap ko na kaya mamaya i-open ko na to. Kagaling ko lang sa barangay namin. Siya ang nag-receive nito. Sila ang nag-receive. Kaya thank you so much, madam. Thank you so much. Patuloy pa rin akong sumusuporta sa'yo. Kaya maraming salamat sa binigay mo na pampaswerte ko sa buhay. Sana maging maswerte ako. Kaya please subscribe Gio and Buen channel. Kaya ito yung napakabait na ano, na pinapanood ko din, na nagbigay siya sa akin ng citrin. Kaya yan, oh, pinadala pa niya sa ano, from, ay sa ano, ano to, yung Gio and Buen, 66F Santiago Street, Poblacion, Santa Maria, Bulacan. Galing sa Bulacan to, guys. Kaya yan, maraming salamat. Kaya please subscribe, i-share ko yan ito sa YouTube channel ko para kung sino man yung gustong magsuporta sa kanila, sa kanya ay sigurado na makakatikim din kayo ng ganito. Makakatanggap din kayo ng ganito, yung mga giveaways niya. Marami. Mamili ka kung anong gusto mo. Mag-ano ka lang doon, mag-comment ka lang. Tapos patuloy mo siyang suportahan. Nagbibigay yan ng mga giveaways, pera, at saka yung mga ganito, pampaswerte, citrin, at saka yung horseshoe, at saka yung isa pa. Kasi yung pinili ko ay citrin, kaya ito bubuksan na natin, guys. Pupunta tayo sa bahay. Ito na, i-open ko na yung citrin. Nandito na ako sa bahay. Ayan, i-open ko na ang citrin. Ayan. Ayan ang citrin. Ayan. I-open na natin siya. Excited na ako, guys. Wow! Wow, wow, wow. My favorite citrin sa buhay ko. Ayan. Ang ganda siya. Wow. Wow, my favorite citrin. Alam niyo ba itong gusto kong bilhin sa Shopee na pampaswerte ko, pero ito galing na mismo sa kay Madam Buen, kaya yan. Thank you so much, ma'am. Thank you, thank you so much. At please subscribe, Madam Buen, Gio and Buen channel. Yan, napakabait yan. Nagbibigay siya ng mga giveaways, mga pampaswerte sa buhay. Kaya yan, ito ilalagay ko sa wallet ko. Bibili pa ako ng bagong wallet kung may pera ko para lalong maswerte, di ba? Yan, kaya subscribe na siya. Mag-subscribe na kayo sa kanya. Kay Ma'am Buen, yan. Gio and Buen, i-share ko yan sa ano ko, sa YouTube channel ko para ano niya, para alam niyo din kung sino siya na mabait na nagbibigay sa atin ng giveaways. Yan, oh. Ito na, natanggap ko na. Natanggap ko na.
Ito ay binigay ng post office sa barangay namin kasi malayo yung bahay namin sa barangay. Kaya yung secretary ng barangay nag-text sa akin na meron akong parcel sa barangay. Kaya kinuha ko na ito. Ngayon ko lang kinuha kasi kahapon pa dumating pero nandito na siya. Kaya huwag ka nang mag-alala, ma'am. Natanggap ko na, wala akong binayaran ni kahit singkong duling, kahit piso, wala. Wala akong binayaran kasi ang tumanggap ay barangay, kaya wala. Kaya maraming salamat. Thank you so much. At patuloy, patuloy pa rin yung pag-subscribe ko sa inyo, pag-support ko sa inyo. Yan, lagi kong nanonood lahat. Yung minsan din ako nagko-comment kasi alam ko naman na nandiyan kayo palagi na sumusuporta din. Kaya maraming salamat. Thank you, thank you so much. Kaya sana subscribe niyo na siya at sigurado makakatanggap ka din ng ganito. Ito ay mahal kaya ito na bilhin mo sa Lazada or sa, kasi maraming nag-o-offer ng mga pampaswerte, kaya ako, nanood lang ako sa kanya, nagsuporta ako sa kanya, nag-comment ako. Ayan, ako yung napili niya na number 2 na si Lydia Pua. Ayan, kaya maraming salamat. At hindi lang ito yung natatanggap ko sa mga subscriber ko na ano, yung full support ko sa kanila, si Ma'am Mercy Asbel, si Ma'am Moji on Air. Ayan ang nagbibigay sa akin ng mga giveaways, pera, kaya pinapadala nila load, ganon. At saka si Buhay OFW, yan, nagbibigay din siya ng load. Noon natanggap ko yung first time na sinuportahan ko na pinapanood ko hanggang ngayon ay yung Buhay OFW. Kaya binigyan niya yung anak ko nandito, nandun pa ako sa Saudi. Binigyan niya yung anak ko ng 300 load. Kaya yun, nakapag-load siya ng 300. Kaya ngayon, nung sumunod ay si Ma'am Mercy Asbel. Ma'am Mercy Asbel, kaya shout out sa iyo, Ma'am Mercy Asbel. I hope na na-subscribe niyo na siya, si Ma'am Mercy Asbel. Napakabait yan na Pilipina na nasa Florida siya. Pero ayan, na-subscribe ko siya at binigyan naman niya ako ng 2,000. Eh, pinang Jollibee yung mga anak ko, ganyan. Pinang Jollibee ng mga anak ko. Binigyan din niya ng 2,000 yung anak ko dito sa Pilipinas kasi nasa Saudi pa ako. At saka si Ma'am Moji on Air, shout out din sa kanya. Sa'yo, sis, sana nandyan ka mabuti, nandyan lang, nasa mabuti kayong kalagayan. At alam ko, palagi rin akong nanonood kahit na minsan hindi ako naka-comment, pero andyan pa rin ako na sumusuporta sa inyo kasi marami akong utang na loob sa inyo, napakabait nyo na sumusuporta sa akin. Kaya, ayan, si Ma'am Moji on Air, load din ang binibigay niya sa akin. Pinapadala niya sa anak ko, kaya napakabait nila yan. Kaya please subscribe them. Huwag niyo silang skip yung mga ads nila, ganyan. Kasi nakakatulong din, lalo na kay Ma'am Mercy, kay Ma'am Moji on Air, sa OFW, Buhay OFW, at saka si, ito, mahal ito, napakahalaga sa buhay ko to kasi Anong malay nyo kung ito, dito ako maswerte, di ba? Na ma 1,000 subscriber na rin ako para ma-monetize na. Kaya ito, mahal na mahal ko ito. Kaya ito, ilalagay ko sa wallet ko. Bibili pa ako ng maswerteng wallet para ilagay ko dito. Kaya please subscribe them. Huwag nyo silang, ano, i-search nyo. At ilalagay ko dyan sa ano ko, kapag ito, ilalagay ko doon ang pangalan nila at baka sakaling ano nyo sila ma-search. Madali lang yon, Mercy Asbel. Yan, channel. At saka si Ma'am Moji on Air, Moji on Air, at saka si Gio and Buen. Yan, Gio and Buen channel. Sila yung mabait na mga subscriber. Kaya maraming salamat sa inyong lahat dahil marami, marami na akong natanggap na mga, ano, mga blessing. Kaya sana kapag ako din ang na-monetize, magbibigay din ako ng blessing para sa ganun matikman din ng mga subscriber ko na sumusuporta sa akin. Kaya shout out sa inyong lahat dyan, yung mga sumusuporta sa akin. Thank you so much. Huwag niyo akong, sana ma-monetize na rin ako para maipakita ko rin sa ibang tao na hindi lang para sa akin ang yung ginagawa kong ito. Kaya lang kasi hindi ako marunong mag-edit, wala akong taga-edit. Ang pangit-pangit yung mga videos ko, sarili ko lang na ginagawa, binibidyohan ko lang sarili ko. Ako lang talaga gumagawa, kaya wala akong editing, wala akong ano-ano, kaya sabi ko, pero nagpapasalamat pa rin ako kasi meron pa rin nagtitiis sa mga videos ko na, yan, tignan nyo naman ang paligid, dito ako sa labas. Nagpapasalamat pa rin ako kasi nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin, yung mga, ano, yung mga nanonood sa akin, nagtitiis sa akin sa mga video ko, kaya thank you so much. Sana hindi kayo magbago sa akin. Yan, oh, bamboo, yung bamboo malapit sa amin. Yan ang bamboo tree. Kawayan, kawayan yan, oh, pampaswerte. Kaya heto, kaya maraming salamat ito. Ilalagay ko na sa wallet ko mamaya. Bibili pa ako ng wallet ko na maswerte. At sana damihan niya at tayong lahat para sa atin to. Kapag maswerte ako sa buhay, isi-share ko din sa iba. Maraming salamat and happy Tuesday. Ingat kayo palagi. And God bless to all. Thank you so much, Ma'am Buen. Ingat ka palagi dyan. At I hope na marami ka pang matutulungan at mapasaya. Ngayon ang masayang buhay ko kasi natanggap ko na ito. Kaya huwag ka nang mag-alala sa akin, nandito na sa akin. Napasa kamay na ako yung binigay mong pampaswerte. Nandito na sa akin kay Lydia Pua. Ayan ang matagal mong subscriber. Hanggang ngayon, kahit hindi ako nagko-comment, lahat ng mga video mo, pinapanood ko yan, yung mga pampaswerte, yung mga kapalaran, lahat-lahat, alam ko yan lahat. Kaya sana hindi ka rin magbabago sa akin. I love you! Maraming salamat. God bless to all and more, more blessing to come. Bye-bye!